Good morning, mga kaswelo. Isang maulang umaga po sa lahat. Ako papunta po ngayon sa palayan at 2 araw na po nakatenga yung pagpatanim ng palay din eh. Dahil sa panahon dito sa baybay na malakas ang ulan. So ngayon umaga ay medyo tumila ng bahagya pero ayan pa rin. Andyan pa rin, nagbabadya pa rin yung ulan. Makulimlim. May paambon-ambon pero binanata na nila kay ano na, natengga na. Wag lang lumakas yung ulan para tuloy-tuloy ba. So, nagdala ako ng ulam dito sa mga gumagawa. So, late na ako kay nag-ano pa ako sa mga alaga. Nandun na daw sila, nagtanim na mga kasama natin. So papaluto ko na lang to sa misis ni doktor para pagkatapos magtanim ay may mahigop na sabaw. Bumili ako ng yellowfin. Tinula na lang to para may sabaw kay malamig ang panahon. So for today's videos, mga kaswelo, dito tayo sa palayan magtanim ng palay. Sa ganun po ay may hihintayin na naman na ano, pagdating ng 3 months makapag-ani na naman ng palay. Tanim tayo. <clears throat> 60 na yata yung oras, mga kaswelo, per hour. Tumaas. Sige, okay lang. So bigay ko lang muna ito tapos tutulong tayo doon. Baka malapit na yata matapos. Apat na lang yata ah. Pero nakalahati na nila yung malaking pitak. Tara, tulong tayo. Yan, dineliver ko na yung ulam at si Delia na lang bahala doon. Isabaw niya nang sa ganun may sabaw. Ay, malamig ang panahon, oh. Makulimlim pa rin. Sa dalawa, tatlo, apat lang ya. Apat lang. Apat lang ang nagtanim. Dahil sabay-sabay, meron din nagpatanim sa kabila. At lima pala. Ayun si doktor na ano, nagguhit. Okay. Sobra-sobra yung ating dalang ulam dahil lima lang pala. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pang-anim ako, mga kaswelo.
Ito sunod din to oh. Ang Dolpo.
Tama man eh. Ay, tabangan ta ka.
Ako tayo gani.
Minarom.
Isa. Buat ulit mo. Dok, mo yo. Yo yo. Manyaman. Mumuran. Mumuran. Panina mumuran eh. Panina mumuran.
Ay, painin mo muran. Boleh na nih. Bulungan ba niya? Hakot na lang ako mga kaswelo. Kaya walang tagahakot, tagalatag. Sila na lang magtanim. Yan. Si Doktor tagaguhit. Apat ang ano nagtanim. Baba. Aw, bata daw. Bilaw ko ta.
Kapot na. Asa na mo? Yara?
Finish contract. Ano? Buti na lang ay nakasama yung panahon po mga kaswelo, hindi na umulan. Umambon lang ay lintik-lintik lang ba. Ano? Yan doon sa dulo. Uwi na kami kay mananghalian. Yes. Problemahin na lang namin yan ay mag-spray na naman ng herbicide. Herbicide at saka palo pa namin ng kuhol. Kay binaha ito nung nakaraan. Pagkatapos kong inisprayan ng pangkuhol. So, meron pang natira dyan, mga konti lang. Mga sprayan ko ng ano yan. Follow up ba? Kung kailangan talaga. Yes. Tingnan natin kung nakailang oras. Wala na lang ang relo eh. Mananghalian muna kami doon sa taas. Bili tayo doon ano, yellow pin. Mangan guys!
Guys, ano guys?
Guys. Guys.
Guys.
Kaon guys! Unsay kapapangan sa kuan?
Ha?
Kaon?
Aha, mangantana na oh, di mangantana mag-awit-awit ta.
<laughs> San Fernando man sa kuan po poyo.
Pagpangan. Ha?
San Fernando, Mexico.
Wala
Angeles. Ah.
Oh.
Ito. Amerikano.
Miguel ba siya sa Miguel?
Ah, kain. Ginamos.
Saan? Busan daw. Go. Go to. Go dyan.
Mangantana, mangantana.
Sili, sili. Kapag ginagawa daw, dahog-dahog ko na yun.
Huh?
Dahog-dahog.
Okay.
Tapo na.
Lawag lang ako.
Pilian mo yung kilawon lamon no. Okay, siguro.
Uy, man gini.
Sabda sa dodong sa plato. Ya, sa plato.
Mo sa to.
Dara.
Oh.
Tara. Sika sa una.
Ano na timpla.
Ay, sa bisan na nadigas ba no?
Bro, tani ginamos una may madano.
Tano gani si Junior di ay.
Tuanaw, apas ba apas.
Uy.
Parin ko si Pereng no.
Ang butalan dyan.
Nagbakta sa maling gapon.
Ha?
Ingbidaan ro nimo.
Langan-langan man. Wow, ano ko sagda tungtong ko kay hinay mo.
Ito to.
Preno ang kuan ko bike.
Napa?
Ah, sabaw.
Nagbidaan ko din.
Eh, sabaw. Rom.
Ambil ka nga mo mas ba.
Luto. Ay, panuhukan ko. Dahil sa luto.
Gong.
Ako na pista nga wala na pa. Ato taon.
Kaon pa yung kinilas niya. Matagto pa rin yung buran niyo. Ha? Uy, ah, mo niyo. Gani na.
Nambit ba? Lumboy. Nambit ba?
Ito no.
Ato nakita ipakita ni Dudong. Ano sa landigan na? Kay man dito ba? Tinuag.
Lima sa ulo ko. Tapos ba?
Masida.
Dire dire. Dire. Ba? Nanay.
Ang pa ang dapat. Magkanta ya. Ang tanong ka pwede marita.
Debo, debo ah.
Ingon si Gapon, mamay pa ya. Paano ba na pay? Tangtang junior. Pagbalik mo kon. Ikuan ra. Ibalin ra. Balik ako tao balik ra. Iwan ang bidaan. Ha? Kali ka giwan eh? Oh. Kung nabila pinalit masih pait. Nga ba, ano ko. Balik pa noon. Daya ng mga bata. Kapito ka buok, muna ka buok. Naglakaw na.
Bagay ng doktor ko dito. Ay mga patyo nila, tatay ka.
Oh, ah, mga ko, ikaw kasi ako ha, tapos tatay ko ka. Usap mga cellphone.
Wala yan nila. Wala ba?